Sa pagkakataong ito ay mababasa, mapapanood at marinig ninyo ang kwentong may pamagat na Sa Pagtatama ng Mali. Ang kwentong ito ay sinulat ko noong nineteen nineties at uh, nalathala sa mga pahina ng LoveLifeKomics. Iginuhit ito ng Filipino comics illustrator na si LucasJimenez. At ngayon, dumako na tayo sa tampok na kwento sa araw na ito. Maagang dumating si Eric sa lugar na yon, lugar kung saan una niyang nakilala si Kristy. Mula noon, dito na sila laging nagtatagpo. Pero sino ba si Kristy sa buhay ni Eric? Paano niya ito nakilala? Nasa lugar ding ito siya noon kung saan meron siyang ipinagsisentimiento. Maninigarilyo sana siya pero hindi pala niya nadala ang kanyang lighter. Hindi niya inaasahan na lalapitan siya ng isang babae at aalukin ng pansindi. Iyon si Kristy. At dito nagsimula ang kanilang pagkikilala. After a brief introduction at paghitit at pagbuga ng usok ng sigarilyo, naging at home agad sila sa pagkukwentuhan. Ayon kay Kristy, hazard daw sa health ang paninigarilyo na tinugon ni Eric na iyon daw ang nagsisilbi niyang outlet para mawala ang problema at lumuwag ang kalooban. Sinabi ni Eric na ganoon din naman si Kristy na nagsisilbing outlet din niya para sa kanyang sarili. Nalaman ni Eric na tulad ng isang usok may gustong kumawala sa kalooban ni Kristy. Naikwento nito sa kanya na nagtiwala raw siya sa kanyang boyfriend na nangakong pakakasalan siya. Pero sumira daw ito at nagpunta sa Canada na walang paalam. Sinabi ni Eric na ang minsang kabiguan daw ay hindi katapusan. Sinabi nito kay Kristy na maaari raw isinara ng pagkakataon ang kanyang relasyon sa boyfriend nito para magbukas naman sa iba. Ang salitang iyon ni Eric ang naging dahilan para muling buksan ni Kristy ang kanyang puso. Naging madalas ang kanilang pagkikita sa lugar na iyon na sinundan ng ilang beses nilang pagdi-date hanggang sa katagalan ay mahulog kapwa ang kalooban nila sa isa't isa. Ngayon nga, may usapan sila ni Kristy na muling magkikita sa lugar na yon. Mutual ang uh, desisyon nilang magsasama na sila kaya naghihintay si Eric. Hindi inaasahan ni Eric na makikita siya doon ng kanyang old friend na si Joseph na agad siyang binati. Sinabi ni Joseph na matagal din silang hindi nagkita ni Eric. Ang maikling uh, kumustahan ay nauwi sa kwentuhan. Ayon kay Joseph, muntik na raw siyang masawi sa isang aksidente. Ikinwento niya na kasama sana siya sa flight ng Cebu Pacific na napabalitang nag-crash sa isang kabundukan. Pero dahil daw sa isang pangyayari na maaaring niloob ng Diyos, Nakaligtas siya sa sakunang iyon. Papunta na raw siya sa airport para humabol sa kanyang flight nang makita niya sa kanyang attache case na naiwan pala niya ang isang mahalagang papeles na kanyang dadalhin. Binweltahan daw niya ito sa bahay at kinuha, pero naipit sa traffic ang kanilang sinasakyan. Sinabi ng isang street vendor na may aksidente raw na nangyari sa unahan kaya hindi kumikilos ang mga sasakyan. Sinabi ni Joseph kay Eric na ang aksidenteng iyon daw ang naging dahilan kaya siya nahuli sa kanyang flight at hindi nakasakay sa eroplano. Ayon kay Joseph, noon siya naniwala na kung hindi ipahihintulot ng Diyos na mapahamak ang isang tao, gagawa siya ng paraan para hindi ito mangyari. Pagkasabi noon, nagpaalam na si Joseph kay Eric at sinabing meron pa pala siyang appointment na pupuntahan. Habang palayo si Joseph, nangingiti lang si Eric. Iniisip niyang si Joseph pa rin ang dati niyang kaibigan na masaya at palakwento. Nang sumulyap si Eric sa kanyang relo, dito niya napansin na sampung minuto na palang late sa kanilang takdang usapan si Kristy. Nagsindi ng sigarilyo si Eric at uh, inisip niyang bago maubos ang kanyang sigarilyo ay maaaring dumating na si Kristy. Nagbalik alaala sa kanya ang sinabi ni Kristy bago siya sinagot nito. Baka raw tulad ng una niyang boyfriend ay lokohin din siya ni Eric. Tinyak naman ni Eric na iba siya sa dati nitong boyfriend. Ipaglalaban daw niya ang kanilang pag-iibigan. Naudlot ang alaalang iyon ni Eric nang masulyapan niya na parating na pala si Kristy. Pero nagulat siya ng isang batang lalaki ang narinig niyang sumisigaw ng daddy at tumatakbong palapit sa kanya. Anak pala iyon ni Eric na nang tanungin niya kung sino ang kasama, itinuro nito ang kanyang asawang palapit sa kanila. Sinabi ng misis ni Eric na kinulit daw siya ng anak nila na mamasyal. Tinanong ng misis niya si Eric kung bakit siya naroon. Inakbayan agad ni Eric ang misis niya para ilayo doon at uh, niyayang umuwi na, pero sinabi ng anak nilang mamasyal daw muna sila. Si Kristy naman ay napaluha habang sinusundan sila ng tingin. Alam ni Eric, pero sa ganoong sitwasyon, hindi pala niya kayang itakwil at ipagpalit ang kanyang pamilya. Batid niyang katapusan na rin iyon ng lahat sa kanila ni Kristy. Ang totoo, nang magkakilala sila nito ay may namamagitang tampuhan sa kanila ng kanyang misis. At siya'y natukso. Iniisip din niya ngayon na baka ang Diyos na mismo ang gumawa ng paraan para makita siya doon ng kanyang mag-ina at hindi matuloy ang kanyang balak na maaaring sumira sa kanyang pamilya. Katulad din ng pagkakaligtas ng kaibigan niyang si Joseph sa kapahamakan. Samantala, may isa pang pangyayari na lingid na kay Eric. Tila pinagtiyap din ng pagkakataon. Nagulat si Kristy ng isang lalaki ang namukhaan niyang palapit sa kanya. Si Kiel, ang una niyang boyfriend. Sinabi nito na blessing in disguise daw na nagkita sila. Kadarating lang daw nito mula sa Canada at talagang pupuntahan siya nito bukas. Yayayain na raw sana siyang pakasal at uh, isasama na siya pagbalik nito sa Canada. Napaluha si Kristy sa narinig.
Tadhana na ang nakialam para maitama ang isa sanang pagkakamali. Sa sitwasyong iyon, parehong panalo sina Eric at Kristy at uh, may pagkakataon silang lumigaya sa kani-kanilang buhay at landas na tatahakin. Sa mga interesado sa nilalaman ng aking Komixpage T V, huwag lamang ninyong kalilimutang i-click ang subscribe button upang sa muli nating pagbabalik kayo ang maunang makakita sa aking mga updates dito. Thank you very much and God bless you all.